Hello mga pre! Araw ng Biyernes pala ngayon mga pre, may pasok tayo. Kaya kain muna tayo mga pre bago pumunta sa trabaho. Niluto pala ni Missus yung tira namin na lechon manok kagabi. Nilagyan ng sabaw, ang tawag dyan sa amin, nilagpang. Kaya masarap yan sa malamig na panahon, mainit-init na sabaw yan. Tsaka kahapon mga pre, bumili rin ako ng prutas. Nakabili ako ng tinatawag nila ng dalanghita. Maganda yung dalanghita na yan, ayun mga pre, oh. Maganda yan sa katawan. Kaya lakad na tayo mga pre. Ayan na oh, dumungaw na yung haring araw. Pawala na yata siguro yung ulan. Tsaka iba ngayon na nararamdaman ko mga pre, may naririnig akong mga kanta-kanta. Yung kanta ni Jackie Chan. Sino nga ba yun? Pag dumarating na yung mga beer beer months na yan. Ay hindi pala. O si Mari Chan pala, hindi pala si Jackie Chan. Kaya parang paparating na yung Pasko. Kaya kunting lakad na muna tayo dito sa gilid, gilid mga pre ah. Ayan oh. Medyo okay na yung araw ah. Mayroon ng araw na lumalabas. Hindi na makulimlim. Pero sa bandang dulo mayroon pa rin eh. Medyo madilim pa rin eh. Kaya pagdating ko ng office, ito na oh. Medyo madilim na. Naku, nagpaparamdam na naman. Tsaka yung simoy ng hangin. Hindi yung Pasko ah. Yung ulan. Parang nararamdaman ko na naman. Ayan na nga, bumuhos na nga oh. Naku. Papunta pa naman kami ng trabaho nito. Basa na naman tayo nito. Kawawa na naman tayo nito. Malamig na naman. Habang nag-aantay, ito na naman oh. Medyo lumakas pa. Naku, kawawa. Uy, talagang ulan na to ah. Ayaw talagang tumigil ah. Kaya umalis na lang kami ng office. Medyo maambon-ambon pa oh. Malayo-layo pa naman yung area namin ngayon mga pre. Papunta kami ng Pasig. Medyo malayo yun. Kaya maaga kaming umalis. Tsaka yung ulan di pa rin nawawala. Pero pagdating namin dito sa bandang Taytay, oh, wala na yung ulan oh. Pero yung kalangitan medyo madilim pa rin. Pero maganda, maganda na rin dito kasi wala na eh. Parang may dinadaan-daanan na yung ulan eh. Naghahanap lang ng lugar kung saan sila babagsak. Tsaka yung mga tao dito naglalabasan na. Dito pala yung tiyanggi ng Taytay kaya maraming mga tao dito. Eto na mga pre oh, tatawid na kami sa Barkadahan Bridge oh. Uy, ang lalim ng tubig mga pre. Dahil to sa ulan kagabi, walang tigil na ulan kaya bumaha. Kaya ingat-ingat din mga tao dyan na nakatira sa gilid ng ilog ha. Delikado yan. Tsaka pumasok na rin kami ng Pasig. Dito na kami banda sa may pinagbuhatan mga pre. Kaya yung subscriber namin, hahanapin namin yun. Dito lang yun sa loob eh, sa unahan lang konti. Tsaka pagkatapos naman namin gumawa dito mga pre, oh, balik agad kami. Para lang kaming nagtutur ah. Kasi Isa lang yung gagawin namin dito eh.
Pre, chicken, pre. Gusto mo? Pwede bang bumili, pre?
Kaya palabas na rin kami kung pagkatapos namin gumawa.
Hindi ka mahuli, pre?
Ito na, bumalik na nga kami dito sa may Taytay oh. Medyo madilim na naman yung kalangitan mga pre. Pero hindi pa naman bumabagsak yung ulan. Nandun pa lang sila nag-iipon sa taas mga pre. Kaya buti na lang dito pagdaan namin, hindi masyadong traffic. Dati-dati pag dumadaan kami dito, ang haba ng pila ng sasakyan. Diyan dito banda yun oh. Para naka-bottleneck to dito eh. Bandang Greenwoods, harap ng may Shell. Ito yun dun, patagos na ng tulay pabalik dun sa may Taytay Tiangge. Kaya mga pre, buti na lang ang biyahe namin smooth na smooth. Kaya nung makabalik na kami ng Taytay oh, medyo tanghali na rin eh. Pabalik na kami dun sa kakasama namin para gumawa ulit. Kaso lang medyo gutom na kami eh. Kaya sabi ko kay pare Kabeho ko, hanap tayo ng mapapwestuhan. Kakain muna tayo mga pre, parang gutom na rin eh. Buti na lang nakabili ako ng dalawang piraso ng manok na prito. Kaya ito na, kainan na tayo mga pre. Tingnan ko nga kung anong ulam natin. Oh, yun oh, dalawang piraso ng manok. Tsaka kay parang Abeho, kulay dilaw yung kanin, nilagyan doon ng luyang dilaw. Tsaka may pritong isda. Uy, may sabaw din siya. Gulay, mahilig talaga sa gulay si paring Abeho. Healthy living talaga. Kaya kainan na kaming dalawa mga pre. Habang kumakain, medyo kwento-kwento. Yung soft drinks pala na nakita ko dito sa loob, matagal na pala yun, isang taon na daw yun doon. Pero okay pa naman din yung lasa, masarap pa naman din. Kaya tuloy na yung kainan natin mga pre. Gutom na gutom na talaga oh. Hindi ko na napigilan na napakamay na ako ah. Mas maganda kasi daw nakakamay pag kumakain, lasang-lasa mo talaga yung sarap. Tsaka ramdam na ramdam mo yung juiciness ng manok. <laughs> Joke lang yun. Oh yeah, tapos na. Kaya pagkatapos nito, konting pahinga muna kami saglit. Tsaka punta na rin kami. Pagkatapos magpahinga, punta na rin doon sa kabilang team para gumawa ulit. Ganun lang naging sistema namin dito. Pagkatapos kumain, pahinga, tapos balik sa trabaho. Kaya ayun na. Pagdating ng hapon, uwian na kami. Pero dumaan muna kami sa seven eleven, medyo nagutom daw eh. Bumili kami ng siopaw tsaka Yakult. Tig-isa kami. Tsaka niya naman hindi Yakult, Choco-Choco. Chocolate eh. Iba din talaga yung partner ko. Kaya nandito kami sa loob, sabi ko muna sa kanya, pre, tayo lang dalawa dito ah.
Siomao. Hindi pa ulan.
Kunting kaway ka sa, smile ka sa camera. Huwag ka na lang kumaway, smile ka na lang, o di ba?
Diba? May gumagawa.
Bumili na rin pala kami ng chichirya para habang nasa biyahe may makain-kain kami. Para habang nagkukwentuhan, may chichirya, o di ba? Vice versa. Ano mga pre, biyahe na kami pabalik. Ito pa rin yung bakas ng ulan, no? May matubig pa rin sa daanan. Kaya ingat-ingat pa rin tayo habang bumabiyahe. Kahit wala na yung ulan, yung kalsada pa kasi, basa pa, madulas-dulas pa yan. Kaya mga pre, ingat pa rin tayo ha. Huwag kalimutan palagi yan. Habang bumabiyahe kami, oh, ito yung nakikita namin sa paligid, oh. Yung bandang taas, wala talaga, medyo madilim. Ayan na, palapit na kami ng office. Buti dito, oh, tuyong-tuyo pa yung kalsada.
Mga pre, malapit na kami. Dito na kami sa office mga pre, kaya prepare na tayo ng mga gamit. Maya-maya pa kasi yung alis natin, mga bandang alas singko. Yun ang oras ng out natin. Tsaka ito mga pre, nakaalis na kami. Babalik na ako ng bahay. Thank you. Sa susunod ulit mga pre.